Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Litrato ng mananaya mula Bulacan na nanalo ng 43 million pesos loto, kinwestiyon ng mga netizen. Titulong World's Oldest Dog, pansamantalang sinuspinde ng Guinness World Record sa gitna ng kontrobersya. Reaksyon ng lalaking sinurpresa ng bagong sapatos, kinaantigan online. Pinakaunang kopya ng The Amazing Spider-Man #1 comic book na ibenta sa halagang 84 million pesos. 16-year-old Pinay Gilly Danka pasok na rin sa isang upcoming K-pop group. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, inedit ang winner. Isa na yata sa madalas magkaroon ng blockbuster na pila ay ang mga PCSO Lotto outlet sa iba't ibang sulok ng bansa. Tanda ito na talagang marami pa rin mga Pinoy ang nagbabakasakaling mabago ng mga numero ang kanilang kapalaran. At kamakailan nga, instant milyonaryong isang ginang na mula Bulacan matapos itong makuha ang higit 43 million pesos na jackpot prize sa Lotto 642. Ngunit ang kanyang pagkapanalo tila kinukwestiyon ng mga netizen. Kung bakit, alamin sa trending report ni Millie Borja.
Isang magandang balita ang inanunsyo ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO matapos nitong ibahagi sa social media ang pag-claim ng premyo ng isang maswerteng mananaya mula San Jose del Monte, Bulacan. Nakuha kasi nito ang winning numbers na 18, 34, 01, 11, 28 at 04. Dahilan para maiuwi niya ang jackpot prize na nagkakahalaga ng 43,882,361.60 pesos. Ngunit tila hindi ito ganoong kagandang balita para sa ilang netizens dahil ang pagkapanalo ng ginang kine-question online. Kinuha niya ang mga numerong itinaya sa mga kaarawan ng kanyang pamilya, kabilang ang dalawang itinuturing niyang special numbers na 28 at 34. Ayon sa PCSO, ang perang nakuha ay gagamitin ng nanalong mananaya upang mag-invest sa business, bumili ng bagong bahay, at ibigay sa savings account ng kanyang dalawang anak. Sa ibinahaging litrato ng Government Corporation online, Makikitang tinatanggap ng ginang ang tseke mula kay Assistant General Manager Julieta Aseo. Ngunit hindi maiwasang mapansin ng mga netizen na tila edited ang figure ng lucky winner sa litrato mula sa texture at ilaw ng kanyang katawan kumpara kay Aseo. Kaya naman agad humirit ang ilan ng Congrats PCSO na tila ba ang korporasyon lang din ang nakatanggap ng papremyo. At karamihan, sinabing sana ay mas inayos pa ng PCSO ang edit sa litrato. Ngunit depensa ng ilan, mahalaga raw talagang edited ang mga litratong ibinabahagi ng PCSO sa pagkuha ng premyo para makilala ang identity at para na rin sa safety ng mga nanalo. Ngunit depensa ng PCSO nang gisahin nito ni Senator Raffy Tulfo sa isang hearing sa Senado, totoong tao ang nasa litrato at iniiwasan lang umano nitong isiwalat ang identity ng lotto winner. Giit pa ng kampo ng PCSO, kung mayroon silang dapat ihingi ng tawad, yun ay ang poor editing.
Sa ating next trending topic, suspended. Bagong taon, bagong issue, nabulabog ang online world matapos mapabalitang sinuspindi ng Guinness World Records ang titulong World's Oldest Dog na iginawad kay Bobby, isang rafiero mula sa bansang Portugal. Ito ay halos isang taon matapos matanggap ng aso ang naturang pagkilala. Ang buong dahilan sa likod ng kontrobersyal na desisyon ng award-giving body, alamin sa trending report ni Arnold Herrera.
Pansamantalang sinuspinde ng Guinness World Records ang titulong World's Oldest Dog na iginawad kay Bobby mula sa bansang Portugal dahil umano sa kontrobersya sa edad nito. 31 years at 165 days. Ito ang opisyal na deklarasyon ng Guinness sa edad ni Bobby na isang purebred Rafeiro. Ito ay lampas ng halos 2 dekada sa life expectancy nito na karaniwang nasa 12 hanggang 14 na taon lamang. Kaya naman nasungkit nito matapos ang halos isang siglo ng pagkilala bilang oldest dog ever mula sa isang Australian cattle dog na si Bluey na umabot na sa edad na 29 years at 5 months. Ngunit nagsimula ang kontrobersya nang magsulputan ang mga alegasyon tungkol sa inconsistency umano sa kulay ng paa ni Bobby mula nung bata pa ito hanggang sa kanyang pagtanda. Maliban dito, ayon pa sa isang veterinarian sa Lisbon, hindi raw mukhang matanda ang aso kung pagbabasehan ang katawan at pagkilos nito. Depensa naman ng amo nitong si Lionel Costa, kaya raw mahaba ang buhay ng kanyang fur baby ay dahil sa mapayapang environment at healthy diet na kinalakihan nito. Bagamat hindi sinabi ng organisasyon kung anong naging hudyat nito para imbestigahan si Bobby, nilinaw nito na pansamantala lamang ang suspensyon kung mapasisinungalingan ang mga alegasyon tungkol sa edad nito.
Sa ating next viral story, request granted. Sa tuwing makakatanggap tayo ng regalo, bongga man o simple, isa lang ang palagi nating sinasambit sa taong nagbigay sa atin ito, kundi ang salitang salamat. Pero sa ating istorya ngayon, tila yata kulang pa ang salitang salamat para sa lalaking ito matapos siyang makatanggap ng sapatos mula sa kanyang kapatid. Nang makita kasi ang natanggap na sapatos ay hindi niya napigilan ang labis na ligaya kung saan nagpapapadyak at talon pa ito sa tuwa. Ang abot langit na saya ni Kuya, panuurin sa trending report ni Liway Abbas.
Lahat naman tayo ay masaya na sa simpleng regalo na ibinibigay sa atin, lalo na kung ito ay galing sa ating mga magulang o kaya naman mga kapatid. Kaya naman ang lalaking ito natampok sa ating istorya ngayon, nagpaantig sa puso ng netizens dahil sa napaka-genuine nitong reaksyon matapos makatanggap ng regalong sapatos mula sa kanyang kapatid na si Vin. Saad sa TikTok post ni Vin, nabanggit ng kanyang kuya na gusto nito ng sapatos at nagbigay pa ng specific na kulay. Kaya naman nang makita ito ng kanyang kuya, hindi niya rin inexpect ang reaksyon nito.
Sana kulay ano? Kulay blue! Yeah! Putang ina di! Kulay blue! Kulay blue! Jackpot!
Laking tuwa naman ng uploader na si Vin dahil grabe raw ang reaksyon ng kanyang kapatid kahit sa simpleng bagay na binibigay niya rito. Kaya naman ang video, umabot na sa mahigit 900,000 likes at 7.4 million views sa TikTok.
Sa ating next trending story, record-breaking auction. Sa lahat ng Spider-Man fans dyan, alam nyo bang naibenta na ang pinakaunang kopya ng comic book na The Amazing Spider-Man #1? At ang presyo nito, tumataginting lang naman na 84 million pesos o 1.38 million US dollars. Silipin ang itsura ng unang issue ng The Amazing Spider-Man comic book sa trending report ni Pamela Adriano.
Maraming Spider-Man fans ang na-excite nang ianunsyong for auction ang isa sa dalawang kopya ng pinakaunang comic book ng The Amazing Spider-Man issue number 1
At ang halaga nito, record-breaking lang naman dahil umabot sa 1.38 million US dollars o katumbas ng 84 million pesos. Ang ika nga near-perfect copy ng naturang Spider-Man comic book ay naibenta ng Dallas-based Heritage Auctions. Parte ito ng isang malaking comic auction na kinabibilangan din ng 7.0 grade fine or very fine copy ng Superman issue number 1 na siyang nabenta naman sa halagang 2.3 million US dollars o higit naman sa 148 million pesos. Samantala, ang kopyang ito ng The Amazing Spider-Man comic book ay tinuturing na isang curator pedigree book. Ang ibig sabihin, parte ito ng personal na koleksyon ng isang well-preserved comics na pinaniniwalaang pagmamay-ari ng isang museum curator ayon mismo sa Heritage Auctions. Isa ito sa dalawa lamang na unang kopya ng naturang issue ng comic book na nakakuha ng mataas na pagkilala.
At para sa trending showbiz balita, Philoline in Unis. Muli na namang napatunayan na kaya nating mga Pinoy makipagsabayan sa mundo ng K-pop. Ito'y matapos makasecure ng spot sa Korean survival show na Universe Ticket ang isa na namang Filipina. At yan ay ang 16-year-old trainee na si Gilly Danka. Narito ang report ng ating Showbiz Angel.
Sasamahan ng 16-year-old trainee na si Jelly Danka ang kapwa Pinoy na si Alicia Farmizano at ang Phil-Korean na si Jin Hyun-ju or Belle bilang miyembro ng isang upcoming K-pop group. Ito'y matapos makasecure ng spot ang dalaga sa Korean survival show na Universe Ticket para maging bahagi ng girl group na tatawaging UNIS. Sa final ng show, nakakuha ng mahigit 2.4 million fan votes si Jelly dahilan para makapwesto ito sa P-level o ang highest spot sa naturang programa gaya ni Alicia. FNF Entertainment ang magmamanage sa upcoming girl group. Maliban sa Philo Line, bumubuo rin sa 8-member group ang Korean members sa sina Bang Hyuna, Lim So-won, Oh Hyuna at sina Nana at Kotoko mula Japan. Nobyembre noong nakaraang taon, unang umere ang Universe Ticket kung saan binubuo ito ng 82 contestants mula sa iba't ibang panig ng bansa. Ilan sa mga kababayan nating patuloy din sa paggawa ng pangalan sa K-pop industry ay ang Filipino-Argentinian na si Chantal Videla o Shanti ng girl group na Lapillus. Gayon din ang first all-Filipino global pop group Horizon na binubuo ni Vinci, Marcus, Kyler, Winston, Racer, Kim at Jeremy. At si Sofia Laporteza ng girl group na Cat's Eye sa ilalim ng Hybe at American label na Geffen Records matapos ding magtagumpay sa Korean survival show na The Debut Dream Academy. At yan ang DZRH Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento po ng pasasalamat kasama po ang patalon-talon at papadyak-padyak ni Kuya. O, di ba? Nakakatuwa naman po na kahit po sapatos ang ibinigay po sa kanya ay talaga namang hindi lang salamat ang kanyang binitiwang mga salita, kundi sa kanyang mga aksyon. Kitang-kita ang excitement at syempre ang kanyang buong pusong pasasalamat din sa nagbigay nito. Kahit po ba simple mga bagay lang, di ba? Nakikita po natin yung tinatawag natin na joy and happiness sa mga ganyan. At syempre dapat ganyan din natin po tingnan ang mga bagay-bagay at ang buhay, di po ba? Mga maliliit na bagay, let's appreciate it and be thankful. Maging positibo po tayo sa ating pananaw. Tingnan nyo po, magbabago rin po ang takbo ng buhay nyo kapag ganyan, o di ba? Kaya naman kakahawa, kumbaga, ano, di ba, yung kasiyahan na nararamdaman ng ating kababayan. At syempre dahil dyan ay naging viral na rin siya. Sana po ay ma-share din po natin ang katuwaang yan, ang kasiglahan na yan. At syempre dahil bagong taon ngayon, nagsisimula pa lang po tayo, sana ay turuan na po natin ang ating mga sarili to appreciate the little things in life and be grateful for all our blessings. Malaki man po yan o maliit. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At bago po tayo tuloy magpaalam, nabalitaan kong something big is coming at may nilulutong bago ang Manila Broadcasting Company. Kung ano ba yung kapanapanabik na mangyayari sa MBC, abangan po natin sa mga susunod na araw. Siyempre, kasama pa rin ang DZRH, DZRH TV at ang ating mga kapatid sa iba't ibang FM stations ng ating himpilan. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS.